Magandang umaga sa iyo, kapatid. Ngayong bagong araw, sama-sama nating ialay ang ating pamilya sa Diyos. Sa kanyang mga kamay, may gabay, may lakas at may kaligtasan. Ano man ang pinagdadaanan ng iyong tahanan ngayon, pangamba, sakit o pagsubok, ang panalanging ito ay para sa inyo. Sabay nating hilingin sa Diyos ang kanyang pag-ibig at proteksyon para sa ating buong pamilya. Manalangin tayo. Aming Amang Diyos na mapagmahal, salamat po sa panibagong umagang ito na inyong ipinagkaloob. Salamat sa hininga ng buhay, sa liwanag ng araw, at sa bawat pagkakataon upang magmahal at mapatawad. Panginoon, sa araw na ito, itinataas po namin sa inyo ang aming buong pamilya. Kayo po ang aming sandigan at kanlungan, ang nagbibigay gabay sa bawat hakbang, at ang nagbabantay sa bawat tahanan. Lord, kami po ay lumalapit sa inyo ng buong pagpapakumbaba. Sa panahon ng pangamba, kayo po ang aming lakas. Sa panahon ng kalituhan, kayo po ang aming gabay. At sa gitna ng mga panganib at tukso, kayo po ang aming kaligtasan at tanggulan. Panginoon, hipuin ninyo po ang aming mga puso bilang isang pamilya. Alisin ninyo ang mga alitan at tampuhan at palitan ninyo ito ng kapayapaan at pag-uunawaan. Pagdugtungin ninyo po ang mga pusong nasaktan at patatagin ninyo ang ugnayang minsang nasira. Naway maging sentro kayo ng aming tahanan na sa bawat tawanan o luha, ang inyong presensya ang siyang maghari. Turuan ninyo kaming maging mapagpatawad, mapagpasensya at mapagmahal upang sa aming pamilya ay makita ng iba ang inyong kabutihan. Panginoon, basbasan ninyo po ang aming mga magulang. Bigyan ninyo sila ng lakas sa gitna ng pagod, karunungan sa bawat desisyon, at katahimikan sa bawat pag-aalala. Basbasan din ninyo ang mga anak na sila'y lumaking may takot sa Diyos, may respeto, at may pusong marunong magmahal. Kung may may sakit sa aming pamilya, hipuin ninyo po sila ng inyong mapagpalang kamay at pagalingin. Kung may nagdurusa, aliwin ninyo po sila. Kung may nawalan ng pag-asa, ibalik ninyo po ang liwanag ng pananampalataya sa kanilang puso. Panginoon, bantayan ninyo kami sa aming paglalakbay araw-araw. Iligtas ninyo po kami sa anumang kapahamakan, sa mga karamdaman, sa sakuna at sa masasamang loob.
Palibutan ninyo po kami ng inyong mga anghel upang sa bawat oras maramdaman namin ang inyong banal na proteksyon. At sa bawat gabi, bago kami matulog, ipaalala ninyo po sa amin na ang aming pamilya ay inyong biyaya, isang regalong dapat alagaan, pahalagahan, at ipanalangin araw-araw. Salamat po, Panginoon, sapagkat alam naming sa inyong mga kamay, ang aming pamilya ay laging ligtas, payapa, at pinagpapala. Ito po ang aming taimtim na panalangin. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, am ng Anak, ay ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid, tandaan mo, ang pamilya na magkasamang nananalangin ay pamilyang matatag, pinagpapala at laging gabay ng Diyos. Pagpalain ka at ang iyong tahanan ng kaligtasan, pag-ibig at biyayang walang hanggan. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin.